Sa isang malaking Air Force base malapit nakatira si Paul Bennewitz, kung saan nakakakita siya ng iba't ibang kakaibang ilaw sa kalangitan. Para sa kanya, mga experimental aircraft ito ng Air Force. Di nagtagal ay nakapick up siya ng mga kakaibang radio signals na tila galing sa mga extraterrestrials. Dinala niya ang kanyang mga findings sa Air Force. Bagamat hindi inaamin ng Air Force ang tungkol sa mga UFO at aliens, kinumpirma nila ang findings si Paul. Pinondohan pa ang kanyang research. Ilang taon siya nangalap ng mga ebidensya at inireport niya ito sa mga otoridad. At ang naging resulta, nauwi siya sa isang mental institution. Bakit kaya? 1969 nang itinayo ni Paul Bennewitz ang isang electronics company sa New Mexico, ang Thunder Scientific. Kasabay nito ay tinatapos niya ang kanyang PhD sa physics. Ang Air Force at NASA ang mga pangunahin niyang kliyente. Dahil dyan bumili siya ng bahay malapit sa isang Air Force Base, ang Kirtland Air Force Base. Nagtayo siya ng isang laboratory sa tabi ng base na ito sa Albuquerque, New Mexico. Hindi naman biro ang Kirtland. May weapons testing areas, science labs, observatories, nuclear weapons. Mula sa kanyang tahanan, madalas siyang nakakakita ng iba't ibang kakaibang ilaw sa kalangitan na pumapalibot sa Air Force Base. Mabibilis na ilaw, parang hindi aircraft. Dinocument at kinunan ng video ni Paul ang mga ito, at dahil sa isa siyang engineer, physicist at eksperto sa electronics, nag-set up siya ng mga radio equipments at doon siya nakadetect ng mga kakaibang transmissions. At dahil sa isa siyang piloto at military contractor, alam niya ang karaniwang tunog ng signals mula sa Air Force. Kaya alam niyang kakaiba mga signals na kanyang nakuha. Pinag-aralan niya mga signals, doon niya nalamang mga data burst ito. At sa data, may mensahe. Makikitang may mga patterns ang datang nakuha ni Bennewitz. Gamit ang isang computer at software na siya mismo ang gumawa, sinubukan niyang i-decode ang alien broadcast. Sa una'y tila walang sense ang mensahe, paulit-ulit niya itong sinubukang i-decode hanggang sa magkaroon siya ng general idea sa kung ano ang nilalamang mensahe ng alien signal. Hindi naman perpekto ang translation, pero sapat na ito para magkaroon siya ng idea sa kung anong gusto ng mga aliens at kung bakit sila nandito. At sa parehas na frequency, nagpadala rin siya ng isang mensahe. Di nagtagal, nakatanggap siya ng sagot. At ito ang unang mensaheng na-decode ni Paul.
Ground, ground. Women of Earth are needed. Flexible the next discharges our ship all women. Do not command the North among us. You have many friends. Water very short. Resist all attempts of alteration. Listen, Orange. Make peace.
Tila mapayapa naman ang mensaheng yan. At ito naman ang pangalawang mensahe.
Victory. Our bases obtain supplies from the Starship Metal. Time is yanked. Time is yanked. Message hit star. Using rejuvenation methods got us in trouble. Six sky we realize tell you all might help you. Take vast portion universe against our aggression. The number of our crashed saucers is 8. Nerve you we realize tell the truth, jump. Jump opposite, alien forces me no help to you, metal we come invisible, keeping change we will not join sides with anyone. But our race is dying on the home planet.
Sa tingin niya hindi maganda ang intensyon ng mga aliens, kaya't sinubukan pa niyang makipag-usap sa mga ito. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niya ang intensyon ng mga aliens at hindi ito maganda. Nalaman niyang malapit nang mamatay ang planeta ng mga aliens at maraming klase ng alien races dito sa Earth. Karamihan sa kanila ay typical na gray aliens at ang iba ay kawangis natin. Sa puntong ito, kumbinsido si Bennewitz na may papalapit na invasion at kailangan bigyan ng babala ang mga tao. Dahil dyan, hinanda niya ang kanyang mga findings at dinala niya ito sa Air Force. At dahil sa isa siyang veteran at military contractor, madali sa kanyang kumuha ng appointment sa Air Force. At sa hindi inaasahang reaksyon, sineryoso siya ng Air Force. Pinareview ng base commander ng Air Force sa Office of Special Investigation o OSI ang investigation ni Paul Bennewitz at si Agent Richard Doty ang na-assign sa kaso ni Paul. Pinuntahan ni Doty ang bahay ni Paul, nireview ang mga film, mga radio equipment, lahat ng ginamit ni Paul sa pakikipag-communicate sa mga aliens. Pinondohan ng Air Force ang research ni Paul, basta't lahat ng findings, direktang ire-report sa kanila. Pinagpatuloy ni Bennewitz ang pangangalap ng ebidensya sa tulong ng Air Force at ni Richard Doty. Naniniwala siya makakakuha siya ng sapat na impormasyon para talunin ang mga aliens. Bill Moore, kilala at prominente sa UFO community noong 1970s hanggang noong early 80s. Naglabas ng librong Roswell Incident noong 1980. Kaunti lamang ang nakakaalam sa Roswell ng mga panahong iyon, pero nang dahil sa libro, pinag-usapang muli ito.
At halos karamihan ng mga detalye ngayon tungkol sa Roswell galing sa librong ito. Nang sinabi ni Bill Moore na gusto niya makausap si Paul Bennewitz, agad pumayag si Paul. Agad namang naging magkaibigan ng dalawa. Madalas silang nagkikita. Sinabi ni Paul na marami na siyang datang pinadala sa Air Force kada linggo, pero tila walang nangyayari sa kanyang research. At noong 1981, may importanteng impormasyon ang ibinigay ni Moore kay Paul Bennewitz. Isang secret government file, ang Project Aquarius. Hindi makapaniwala si Paul sa nabasa niya sa dokumento. Ang 7602 Air Intelligence Group, ina-analyze ang data ni Paul, ngunit hindi ito sinasabi sa kanya. Patunay na sineseryoso siya ng Air Force, ngunit nililihim din ito sa kanya. Sinabi ni Bill Moore na kailangan niyang mag-ingat sa kung anong gagawin niya sa dokumento. Gamitin niya ito sa sarili niyang research at huwag munang gumawa ng kahit anumang hakbang. Ito ang huling paragraph ng Project Aquarius document.
The official U.S. government policy and results of Project Aquarius is still classified. Top secret with no dissemination outside official intelligence channels, and with restricted access to MG-12. Case on Bennewitz is being monitored by NASA/INS, who request all future evidence be forwarded to them through AFOSI/IVOE because of a chance of public exposure.
Unang pagkakataon kung saan lumabas ang Majestic 12 sa isang dokumento. Ang Majestic 12 ay ang sinasabing grupo ng 12 tao na siyang may kontrol sa mga impormasyon. Lahat ng impormasyon tungkol sa UFO, lahat ng investigasyon tungkol dito. Sa tingin ni Paul, may underground base sa Archuleta Mesa, malapit sa Dulce, New Mexico. At dahil sa isa siyang piloto, sinimulan niyang mag-flyover sa lugar na ito. Nakuna niya ang ilang domes, mga vents, papuntang underground, may malalaking towers. Ang mga litrato inilagay niya lahat sa reports at ilang taon niya itong ginagawa. Sa kanyang pagmomonitor ng alien transmissions, may kakaiba siyang natuklasan. Lumalabas na may relasyon o agreement ang mga aliens sa US government at tila nasira na ang relasyong ito. At sa susunod niyang paglipad, nakakita siya ng mga nasunog na parte ng lugar, mga pinadapang puno, nag-crash na aircraft. Tila may labanan nangyari sa lugar. Kung makikipagyera ang US government sa mga aliens, kailangan nila ng bagong sandata at magandang strategy. At may plano nga si Paul Bennewitz.
Gamit ang mga nakalap niyang impormasyon sa alien transmission, gumawa si Paul Bennewitz ng isang dokumento, ang Project Beta. Sa Project Beta makikita ang takeover plan ng mga aliens at ang strategy kung paano silang tatalunin. Sinulat din niya rito ang weapon na gagamitin. Gumawa pa siya ng isang prototype ng weapon na ito. Sa Project Beta, sinasabing nasa 300,000 na Americans na ang na-abduct. Nilagyan ng mga implants, ibinalik sa populasyon. Ang mga implants nagsisilbing camera at microphone para sa mga aliens. Pwede raw makakreate ng ibang memories ang implants, kontrolin ang utak, at pwede nitong patayin ang utak. At ang pag-implant ginagawa sa underground base sa Dulce, New Mexico. Pinadala ni Paul ang Project Beta sa ilang elected officials hanggang sa presidente. Pero ang tanging reply na kanyang natatanggap ay isang standard letter na nagsasabing sarado na ang Project Blue Book at ang Air Force hindi na nag-iimbestiga ng UFOs. Alam ni Paul na kasinungalingan ito dahil nakita niya ang Project Aquarius document. Kaya't naisip niya na ang gobyerno maaaring napasok na ng mga aliens. Maaaring may implants na ang matataas na opisyal, pati na ang presidente. Sa mga sumunod na taon, mas lalong naparanoid si Paul. Nang binisita ni Richard Doty at Bill Moore si Bennewitz, hindi na maganda ang kanyang mental state. May mga baril si Paul, nakakalat sa kanyang tahanan. Sinasabi niyang lagi may sumusunod at nagmamasid sa kanya. Pumayat din siya, tila may sakit, isang kahang sigarilyo kada oras. Sinasabi niyang pinupuntahan siya ng mga aliens sa gabi, may ini-inject daw sa kanya na nagtutulak sa kanyang pumunta sa disyerto, tapos ay muling uuwi nang walang alaala ng nangyari. Sa puntong ito, sinasabihan na siya ni Doty at Moore na huminto na at itigil na ang lahat. Ganon din ang sinasabi ng kanyang pamilya, ngunit ayaw huminto ni Paul. Para sa kanya importante ang kanyang research. Patuloy ang paglala ng mental state ni Paul, pati asawa niya, iniisip niyang may implants. Sa sobrang paranoia, nagbarricade siya sa kanyang tahanan, nilagyan ng sandbags ang mga pinto at bintana. Dahil dyan, dinala na siya ng kanyang pamilya sa isang psychiatric facility. Ilang beses din siyang naospital bago mamatay noong 2003 sa edad na 75. 25 years ng paranoia, sobrang pag-iisip dahil sa kabila ng kanyang mga ebidensya, walang gustong maniwala sa kanya sa nalalaman niya tungkol sa mga aliens. Diyan siya nabaliw. Ang nakakalungkot dito ay hindi dapat ito nangyari dahil ang buong istorya ng mga aliens, ang secret base, ang alien transmissions, ang abductions, ang pagsakop sa Earth ng mga aliens, lahat ng yan Kasinungalingan lamang. Isang istoryang binuo ng gobyerno, pinaniwala sa kanya ni Richard Doty at ng US government. Ang OSI o Air Force Office of Special Investigation ay may ilang layunin. Isa sa mga yan ay ang counterintelligence at isa sa common na paraan ng counterintelligence ay ang disinformation. Nang maka-intercept si Paul ng transmissions, hindi niya iniisip na alien sa mga ito. Noong una hindi. Nag-aalala lamang siya na kung nadedetect niya ang signals, maaari din itong madetect ng kalaban ng mga Soviets. Nang nireview ang kanyang mga equipments at data, na-realize ng Air Force na tama si Paul. Nanggaling nga sa base ang signal at madali itong madetect, security problem yan. Nang tiningnan ang kanyang mga videos at litrato ng mga tila UFOs, mga secret experimental aircraft sa mga ito, problema ulit yan. Ngunit sa halip na sabihin kay Paul ang katotohanan na ayon sa Air Force ay makakakompromiso ng seguridad, inutusan nila si Agent Richard Doty na bigyan ng maling impormasyon si Paul Bennewitz, paniwalaing may alien na gustong sakupin ang Earth. At bakit hindi na lang siya sinabihang itigil ang kanyang ginagawa? Well, hindi alam ng Air Force kung sino-sinong nakakasalamuha ni Paul. Kung may nakausap siyang Soviet spy, malalamang may sikretong proyektong nangyayari sa base. Kaya't hinayaan na lamang nila siyang kumuha ng mga data basta't masiguradong paniwalaan niyang alien sa mga ito at hindi ang sikretong proyekto ng military. Habang tumatagal, hindi na lamang Air Force ang involved, sumali na din ang ilang government agencies. Ang sinasabing paranoia ni Paul na may nagmamasid sa kanyang mula sa kabilang bakanteng bahay, yan ay ang NSA. Sinusubaybayan siya ng National Security Agency mula sa bahay na iyon. Ang ilang transmission na na-intercept ni Paul galing mismo sa NSA. Ang computer niya, pinalitan ng NSA para masigurado nga madedecode niya ay ang kung ano mang gusto nilang makita niya. Lahat kasinungalingan, pinaniwalaan ni Bennewitz, nagdusa siya dahil dito. Biktima si Paul ng counterintelligence ng gobyerno. At hindi siya nag-iisa. Sa kasagsagan ng kasikatan ni Bill Moore sa UFO community, nilapitan siya ni Richard Doty. Nagkaroon sila ng kasunduan. Makakatanggap si Moore ng mga government documents tungkol sa mga UFO. At bilang kapalit, ipapakalat ni Moore ang mga peking UFO stories sa UFO community. Gustong malaman ni Doty kung sino-sino ang mga personalidad sa UFO community at kung ano ang nalalaman nila. Para sa gobyerno, kung si Paul Bennewitz naka-intercept ng military data, maaaring ibang tao rin. At yan ang concern ng gobyerno.
Kung anumang sikretong gawain ng military, hindi dapat ito malaman ng kanilang mga kalaban. At paano naging magkakilala si Moore at Moll? Set up. Binigay kay Moore ang Project Aquarius para ibigay kay Paul. Inaasahang isa sa publiko ito ni Paul, tapos ay sisiraan siya ng gobyerno. Ngunit nang binigay niya ito kay Paul, sinubukan niyang bigyan ng babala ito na huwag itong ilabas. Ang secret base sa Dulce, si Doty at ang OSI naglagay ng mga props sa area. Sila naglagay ng mga domes, vents, pati mga aircraft. Pininturahan ng OSI ang ilang helicopter ng itim, sadyang pinalipad sa mga area na siguradong makikita ni Paul. Pero bakit? Ang dami ng oras at ginastos para lang linlangin ang isang tao? Hindi lang kasi si Paul ang target. Ang tunay na pakay ni Richard Doty ay i-infiltrate ang UFO community at magpakalat ng disinformation. Tapos ay oobserbahan ng gobyerno ang resulta, i-identify ang possible security risk. Lahat ng planong yan na isiwalat noong 1989. Kada taon, nagkakaroon ng convention ng MUFON o Mutual UFO Network. Speaker si Bill Moore ng convention na yan at doon niya inamin ang pagpapakalat ng maling impormasyon ng gobyerno sa tulong din mismo ni Moore. Sa confession na yan, natapos ang karera ni Moore sa mundo ng mga UFOs. Tagumpay ang disinformation campaign ng Air Force, OSI at ni Richard Doty. Napakarami ng istorya at theory tungkol sa mga UFO, kaya't mahirap nang malaman kung alin ang totoo at hindi. Isa pang layunin ng campaign ay i-marginalize ang mga believers, gawing katawa-tawa ng sa gayon ang mga mainstream scientists, politicians at reporters hindi gugustuhin umamin na naniniwala sila sa UFO. Ang mga istorya tila kabaliwan, kaya't ang mga tanging taong gustong pag-usapan ng mga ito ay ang mga mahilig lamang sa conspiracy theory, at yan mismo ang gusto ng gobyerno. Ngunit ang tagumpay ng isang disinformation campaign ay nakasalalay sa kung gaano ito kalapit sa katotohanan. Kaya't sa lahat ng istoryang pinakalat ni Doty, alin kaya doon ang katotohanan? Ayon kay Richard Doty, halos lahat. Komplikado ang istorya ni Richard Doty at dahil sa military intelligence siya nagtatrabaho, mahirap kumuha ng impormasyon tungkol sa kanya. Nang umalis sa serbisyo, tila naging isang UFO believer si Doty. Lumalabas na din siya sa mga UFO conventions. Sinasabi niyang 80% ng mga umiikot na impormasyon tungkol sa UFO ay totoo. Totoo daw ang Roswell incident. May recovered aircrafts, may recovered alien bodies. Pinakitaan daw siya ng OSI ng mga videos na magpapatunay dito. Kung panonoodin ang mga interview si Doty, tila inconsistent din ang kanyang mga sinasabi, maaring dahil sa edad o mahina na ang memorya. Ang problema, mahirap na rin siyang pagkatiwalaan.
Paano masasabing totoo ang sinasabi niya? Kamakailan naglabas ng mga UAP o UFO video ang military. Nagkaroon ng hearing sa Kongreso tungkol sa mga ito. Pati mga declassified documents inilabas din. Pero gaano na karami ang alam natin sa mga UFO? Wala pa rin. Nagsinungaling ba si Richard Doty noon? Nagsisinungaling pa din ba siya ngayon? Walang nakakaalam. Mahirap hanapin ang katotohanan ng dahil sa dekadekadang disinformation campaign ng US government na sa tingin ko'y nangyayari pa rin hanggang sa ngayon. Kaya't ang tanong ko ay anong sa tingin mo? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.